Aminado si Senador Ronald Bato dela Rosa na nangangamba siya para sa sarili kapag magtungo sa ibayong dagat, kung kaya't lilimitahan na lamang niya ang paglabas-labas ng bansa ngayong muling lumutang ang usapin ng imbestigasyon ng International Criminal Court o I C C sa mga patayan sa drug war ng nakaraang Duterte administration. Si Dela Rosa at dating Pangulong Rodrigo Duterte ay kabilang sa mga iimbestiga ng I C C dahil sa mga kaso ng pang-aabuso sa kampanya sa paglaban sa iligal na droga. Ayon kay Dela Rosa, mahirap na maglalabas ng bansa lalo na kung ang bansang kanyang mapupuntahan ay I C C members at masyadong loyal sa Rome Statute. Pangamba ng senador na hindi malabo na maglabas ng warrant ang I C C at arestuhin siya sakaling nasa bansang miyembro ng I C C tulad ng mga bansa sa Europa. Sinabi ni pa ditong si Dela Rosa na ire-research niya pa kung ano-ano ang mga bansang dapat iwasan na miyembro ng I C C. Sa kabila nito, iginiit ng senador na hindi siya natatakot sa I C C dahil katunayan ay kagagaling lang niya din sa bansang Thailand at sakaling humantong sa worst case sa senaryo at siya ay arestuhin, mayroon naman siyang legal counsel na kinuha sa katauhan ni Senador Francis Tolentino. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.